Money magnet mga bossing. Ito po, nilagyan ko na siya ng iba't ibang sangkap na nakakatulong upang sa ganoon makamagnet ka ng swerte. Upang sa ganoon, yung tao na nakakasalamuha ninyo ay lumambot ang puso po sa inyo. Nilagyan ko siya ng cinnamon. Ang cinnamon for love and for happiness. At kung sino man yung itong inyo pong taong nakakasalamuha, imbis po na naiinis sila sa inyo ay gagaan ang loob po sa inyo mga bossing. Ito po mga bossing ko yung makakatulong. Ito naman oil po siya mga bossing. Oil po siya. Makakatulong po ito upang sa ganon, kayo po ay maka-attract ng swerte at ang mga kamalasan ay maitaboy. Ganon din, nilagyan ko po siya ng anti-evil's eye na beads. Ang anti-evil's eye mga bossing ko, nagtataboy ito ng mga toxic sa buhay natin. Kagaya ng mga pakalimera, inggitera, chismosa, at yung mga tao na masama yung intensyon sa inyo mga bossing. Bukod sa panalangin ng taimtim, magpahid ka muna ng ganito sa palad po ninyo or dalhin mo lang siya palagi kahit saan kayo magtungo at ang dulot nito ay swerte. Nilagyan ko siya ng basil. Ang basil mga bossing ko ay maswerte, lalo na pagdating sa usapin ng kaperahan. Nilagyan ko rin po siya ng black eye peas kasi maswerte po yung black eye peas mga bossing ko sa pera. Nilagyan ko rin siya ng dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel, the victory swerte ang ipagkakaloob po sa inyo. Nilagyan ko rin po siya mga bossing ko ng ng uh, rosemary. Ang rosemary mga bossing ko, nagtataboy ng malas at tumatak ng swerte. Kumbaga nandito na lahat-lahat mga bossing ko ng pang-attract ng swerte, lalo na sa pera. At ganoon din po pantaboy ng mga kamalasan. Yung mga tao na inggit po sa inyo, nanalangin na masama, mainam na meron kang ganito para hindi ka talaban. Lalo na sa panahon ngayon mga bossing, Year of the Snake. Ang Year of the Snake, maraming toxic, maraming inggitera mga bossing ko, kaya kailangan meron kang ganito. fifty-five pesos lamang po namin ang langis na ito. Money magnet po siya and for protection mga bossing. fifty-five pesos lamang.